Kumusta mga hunters? Welcome back po sa ating channel Kalemae 09. Meron po ulit tayong unpacking ngayon. Siyempre, alam nyo na, tulad ng dati, as usual, ito po ay mga collectibles coins, no? Ayan. Patuloy po tayong gumagawa ng mga content nito para na sa ganun ay mahikayat natin yung mga baguhan, no? Para malaman nila kung ano yung dapat na kinokolek, yung mga legit na dapat na binubuo. At para naman, siyempre, pag nag-alok sila at kanilang gustong ibenta, eh yung meron pong value tulad nito, no? Kasama dito sa ating i-unpacking, siyempre. Bali, ano ito eh, isang set. Yan. Patuloy natin kinukuha mga hunters, lalong-lalo na kayo po mga baguhan. Kinukuha ko yung mga hard to find at mga silver coins, no? Sa hard to find na mga kagaya po nito, mga 5 piso, ay dapat po mga bro, mga hunters, ay kasama yung hard to find dito. Ano po ba yung hard to find dito sa mga 5 piso BSP series coins, no? Ang hard to find po dito ay yung year 2006, kasama yung mga semi hard to find at yung mga common years. Ayan, sa mga baguhan po, no, hindi porket meron ka ng hawak na 5 piso, no? Siyempre, karaniwang magiging hawak nyo dyan ay yung mga common. Yung kadalasan natin ginagamit sa pambili-bili natin at yung mga nakukuha natin sa sukli. At kung makakuha ka man ng hard to find, hindi swerte mo. Kaya nga dapat eh, alam mo kung anong year yung mga dapat mong hanapin sa hard to find years. No, kaya patuloy po tayong gumagawa ng mga content kasi hindi naman laging mga datihan yung nanonood sa atin. Palagi pong merong mga baguhan. No? At siyempre, yung mga posibilidad din na pwedeng magka-interest dito sa ating hobbies as a coin collector or mga numismatiko, di ba? Yan, marami na tayong miyembro para ipakita din natin na ang ating miyembro ay legit. Mga hunters, ayan na, nabuksan ko na. Bali itong dumating sa atin ay isang set nga, no? Tulad ng sabi ko kanina, isang set na yan. Kaya patuloy natin kinukuha yan, no?
Ayan. So tinignan ko mabuti yung 2006 dito. Tinignan ko na kung ito ba ay isang legit or genuine or baka maaaring altered. Pero siyempre, yung nagpa-shipping nito sa atin ay kasama na natin dati. At siyempre legit yung hard to find dito. Ayan siya. Yung year 2006. Importante po din po yun na marunong po kayong tumingin ng mga altered at genuine na hard to find. Marami po kasi nag-altered ngayon, no? Kasi merong gumagawa ng altered na pwede nilang sabihin na altered or pwede nilang sabihin na genuine, lalong-lalo na kung maganda yung pagkakagawa, no? At meron po itong kasamang relo. Yan. Bakit may relo, mga bro? Diba alam niyo naman na nag-raraffle tayo ngayon. So sa kabutihang loob ng nagpa-consignment sa atin, abay sinamahan niya ng relo. Sabi niya, bro, ayan. Yung sasali dyan sa isang set na 5 piso na yan, isali mo rin as free itong relo na to. So, salamat dito. Hindi ko na may mention kung sino. Kasi ayan naman ang gusto nila, no? Pero depende rin kung gusto magpa-mention. Ito yung relo, oh, ang ganda. Oh. Hindi naman ito mamahaling relo, pero at least may value po ito kasi bago ito eh. Ayan siya, at yung kanyang strap ay leather, mga bro. Ang ganda. Pang disente. Pang disente ang relo na to. May box, may manual. Kikita nyo naman. Ayan yung kanyang likod, no? Stainless. At yun nga. Ayan, meron pang tag. Maganda ang box. Hindi pa nagamit, no? Hindi pa umiikot eh. Ayan, so okay to. Salamat dito. At yan. Pag sumali kayo dyan sa isasalang kong 5 piso set na yan, automatically kasali kayo dyan. As pre-raffle na po yan. Oh. Hindi man kamahalan yan, may value yan. Sabihin natin nasa 1K ang value niya, ay di ba may halaga pa rin yun, mga bro? So, malaking bagay. Eh, siyempre, yung isa sa inyo sa sasali doon, isa na rin sa makakakuha na itong free. Kaya pwede po kayong sumali. Basta sasali kayo sa 2006. At ayun nga, sabi ko, pa-consignment, after ng raffle, magiging pera ang inyong mga pinapadala sa atin. Ngayon tayong, yan ang kuha natin ngayon. Iba-iba yan. Meron nagpapa-auction, mga live auction, bidding. No? Sa atin, raffle. Ayan ang kinuha natin. At mga content. Alam nyo naman na yan, mga hunters. So, ayan po ang ating content ngayon. Yung mga baguhan na magkaka-interest, hanapin ninyo yung mga hard to find years. Gaya dito sa 5 piso year 2006. Okay. Huwag kalimutan mag-join sa ating membership para makapasok kayo sa ating mga GC. Magkaroon ng connection. At dito sa ating page, mag-follow and subscribe at pa-share na rin ating mga video. Maraming salamat. God bless.